Ang video na ito mga kaubayan ay tungkol sa uri ng mga halamang gamot. Ako po'y pauwi na ng Olongapo, pero bago po ako uwi galing dito sa Zambales, dito sa Boracay, Zambales mga kaubayan, ay gusto ko po lamang ipakilala sa inyo itong ate, itong mga halamang gamot na nandito lamang po sa ating kapaligiran na hindi natin gaanong pinapansin. Unang-una po, itong insulin plant, alam naman po natin na itong insulin plant na ito ay napakabisa po na panggamot sa high blood. Hindi na po lingid sa ating kaalaman yan, itong insulin plant na yan, na ang katumbas nito ay yung aspirin sa dugo po yan. Pampababa ng dugo, pampalabnaw ng dugo, itong insulin plant na ito mga kaubayan, ito po yan ah. Pwedeng ipakulo ito mga kaubayan, pwede din kainin ng hilaw pag emergency po na mataas yung dugo ng isang tao, kinakain lamang po ito mga kaubayan ng ganito. Maasim. Subukan nyo ang asim. <laughs> Subukan nyo maasim. Yung asim na yun mga kaubayan, yun po yung gumagamot, yung nagpapababa ng dugo. Yun po yung nagpapalabnaw ng malalapot na dugo, yung asim nito. Ngayon, pag gusto ninyong gawin pang maintenance at magandang um, gawin pang maintenance, pwede nyo pong ipakulo ito mga kaubayan kasama po ng bawang, bawang po. Itong dala, tat, itong tatlong pirasong dahon na ito, ito, itong insulin plant na ito, o dalawang pirasong dahon, isang butil na bawang po, ipakulo nyo po, yun po ang inumin ninyo para sa matataas na dugo, yung malalapot na dugo. At may kakayahan din po ito mga kaubayan na linisan yung dugo natin. Alam naman po natin na pag marumi po ang dugo natin, ay marami pong mga patsi-patsi na lumalabas sa ating balat mga kaubayan. Kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng insulin plant na ito. Gamot po ito mga kaubayan. Ang pangalawa mga kaubayan ay ito. <clears throat> Ibaba ko ang camera. Hindi lingid sa kaalaman ng ating mga kaubayan ito. Ito yung ipinalabas ko noon na matagal ng matagal na, mga tatlong taon na po. Itong Korean ginseng na ito, itong Philippine ginseng na ito mga kaubayan ngayon, napakabisa po ito. <clears throat> At bantog po dito sa Pilipinas, itong kakayahan ng Korea, ng ginseng na ito. <clears throat> Dito sa ating, dito sa Pilipinas yan noon mga kaubayan, ito yung ibinababad sa alak.
na ibinebenta noon sa mga merkado. Pero nawala po yan, mga kaubayan. <clears throat> At itong ginseng na ito may kakayahan po sa mga impotency na kalalakihan. Itong ginseng na ito ay may kakayahan po ito na linisan yung ovaryos ng isang babae, yung hindi po mga nagkakaanak. Ito. Itong ginseng na ito mga kaubayan ay may kakayahan po na yung mga ovaryos, yung mga myomatic ng isang babae, may kakayahan po ito. Ang proseso po ng paggamit nito ay linalaga po yung ugat nito. At ipinapainom namin mga kaubayan. At ito naman pong dahon niya, sa mga nadinggi po yan, itong dahon niya na ito. Kasama po ng tagumbaw yan, o tuba-tuba kung tawagin namin mga kaubayan, linalaga po namin itong dahon na ito. Hindi po nakakalason. At mali po yung mga ipinalabas ng ating mga kababayan na content creator na herbalist din. <clears throat> Mali po yung kanilang ipinapalabas na ito po ay nakakalason. Kung nakakalason po ito mga kababayan, marami na po sa atin mga kababayan na Pilipino ang nangamatay pero wala pa pong nagkasakit kahit isa. Kundi nakatulong po sa kanila itong Korean ginseng na ito, itong ginseng na ito, Philippine ginseng. <coughs> Ngayon, may napanood ako sa YouTube at Facebook na nagpapalabas na binibigyan nila kung ano-anong mga pangalan, scientific na pangalan nito at nakakalason daw po ito. Hindi po totoo yun mga kaubayan, kasinungalingan po yun. At yung ipinapalabas po nila na ginseng, hindi po ito yon, hindi po ginseng dito yon, ginseng ng ibang bansa. So ibig sabihin po mga kaubayan, itong mga ginseng dito sa Pilipinas nakakalason. At yung ginseng sa ibang bansa, yun ang hindi nakakalason, kalukuhan po yun mga kaubayan. Gamot po ng matatanda nung araw ito. Marami pong gumaling dito. Kaya hindi po totoo yung ipinapalabas ng mga ibang content creator, mga vlogger, na ito po, mga herbalist, na ito po ay nakakalason. Hindi po totoo yun mga kaubayan. At binibigyan nila kung ano-anong pangalan ito. At ang ipinapakita nilang ginseng, eh yung nakakarton na binebenta na sa mga merkado, yung galing sa ibang bansa. Ito, nakakalason na. Huwag ganon mga kaubayan. Huwag niyong, huwag niyong sabihin nakakalason ito. Ito po ay nakakatulong sa ating mga kaubayan na may problema sa katawan, sa karamdaman. Dahil <clears throat> Noon ay napakarami po ito noon. Lalong-lalo na dito sa parte ng Zambales, napakarami, nagkalat po yan noon. Yang halamang gamot na yan. Pero ngayon mga kaubayan, madalang na, wala ka nang makita. Ito na nga lang po ang nakita kong ginseng ngayon. Yung mga pinupuntahan ko noon ng daming ginseng, nangawala na. Bakit nangawala? Dahil gawa po ng mga content creator ng mga herbalist na yan, na yung kanilang pinag-aralan, ipinag-aralan sa ibang bansa, napupulot lamang po nila yung mga ipinapaliwanag, ipinapaliwanag nila. Kung ano yung narinig nila na yan lason, ito galason. Kaya sinisiraan na po itong ginseng na ito. Mga kaubayan, hindi po totoo na nakakalason ito. Gamot po ito. Magmula ugat, magmula uh, tangkay, balat, magmula dahon, gamot po yan. May kanya-kanya pong proseso sa paggagamot niyan mga kababayan. Yan po ang kakayahan ng Korean ginseng sa mga babaeng hindi nagkakaanak, sa mga lalaki na medyo mahina na, impotency na, yung mga babae na symptomatic ng, ng myomatic, yung nasisirang menstruation, sira ang kanilang regla. Ito po lamang yan mga kaubayan, ito ang ginagamit po namin. Kaya, kaya noon ay napakarami sa ating mga kaubayan na Pilipino na nagbab, uh, nagbababad ng ginseng na ito sa alak kasi pampalakas po yan. Ganun po yun mga kaubayan. Kaya sana po pakishare ang video na ito para malaman ng ating mga kaubayan na hindi po totoo na nakakalason itong ginseng. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.